Magkano tayo binibili mo na ng George Peck dyan na ano, yung inumin?
Tigas.
Yung puti. Magkano bili mo doon?
Tigas yan.
Ha? Ay, sixty-five pala yun. Akala ko tagkukurinta.
Eh, yung boba.
Okay na lakay. Hindi na, hindi na nga gumagalaw eh.
Okay na yan. Basta na yan. Basta si brother tumabaho, malinis. Di ba, brother?
Hindi mo sinabi, brother, eh, meron pang mga kasamang ano to eh.
Dapat pag, pag mga improvise, mga ano-ano lang, si brother ka magtanong.
Oo.
Tinatawa ko kasi ito kanina para kakain na.
Hindi daw masarap yung ulam eh.
Wala na eh.
Diba?
Inubos na namin yung ulam niya.
Sa, sa scatter, advisor mo yan. Tapos dito sa ano, hindi mo inaano.
Huwag mo na ganyanin.
Ah, brother.
Oh, go.
Hindi naman gumagalaw yan eh. Kung ano eh, matatagtag eh.
Check, check, check.
<laughs> Check, check.
Inspection.
Tiga.
Tigas. Tigas talaga yan.
Tuklapin mo ha?
Pwede mo.
Ano?
Gas?
Malutong yan.
Tigas na yan. Okay na.
Yan, love na yan.
Ah, oh.
Ah, testing.
Magkano, mag, mag, magkano yung bili mong ganyan? five K. Oh, upos lang sigarilyo, sandaan lang.
Yosi ka muna bagatap.
Isang piraso.
Hindi sa akin, pati upos.
Natutulog kasi yung matabang utak eh.
Yeah,
Tapos napak, na ayos yung ano, tapos napakan ni brother yung headlight.
Paano ba di na magano yan dito? Magbara na. Balik kumapal.
<laughs>
May tatamaan.
Saan ba nakalagay yan?
Sira yan?
Ay, di.
Hindi, Naka-play yan.
Ay, hindi. Hindi abot. Oo. Yeah, okay yan.
Yung tornilyo niyan dito yung ano, papasok.
Sino?
Pasok yan? Wala naman yan.
Sino?
Kasi ito naman papasukan eh.
Ay, alam ko ata, dito yan eh.
Ilagay mo muna yung hmm, yan yung
Oo nga.
Ay, wala.
Wala yan.
Kahit, kahit kahit yung
Okay lang.
Wala naman sasabitan yan.
styro. Ilagay mo. Talagang yung dagat basher to.
Reels.
Dapat yung barena, pagbukulat ng ano, na
Mas madali pala, brother, yung ano, hindi pala...
Kaya nga.
boss.
Ay.
Ito yung mga, mga pinagbabawal technique.
<laughs>
Improvise Viber.
Sigarilyo lang pala eh.
Five. Viber.
Dapat, dapat ito na. Negative positive yan. Di ba?
Di ba, ako mo.
Testing mo, testing mo.
Tigas no?
Testing mo, testing mo yung ano, yung flashlight baka baliktad.
<laughs>
Ganun nyo muna, ah.
Wala, yan ano, susi.
Nasa acceleration pala yung ilaw no.
Sa flasher mo lakay. No. Wala eh.
Meron eh, sa baba.
Yun dun. <laughs> Kabila.
Natikitik eh.
Okay, headlight.
Hindi na, wala.
Okay, wala.
Ito ba?
Headlight.
Yung headlight.
Doon ang headlight sa kabila yata.
Ito nga. Wala nga oh.
Parehas.
Wala nga na ilaw.
Yun.
Ayun, yun.
Ito pala putang ina yan. Ito kasi din dito.
Hindi, yung headlight.
Ay, ano na yung ano? Ay, yung part one to, parking lot.
Park, park light yun eh. Yung gumagalaw sa'yo eh.
Antarin, antarin mo yan.
Kailangan na ba? Ayaw na ba?
Kaya,
Direct na yan, lakay.
Yun.
No.
Oo, oh, ano na, babay mo, ma, ma ano, no.
Ang tibay, oh.
Bakrap yan. Grabe talaga yung Yossi. Yossi na magpatibay talaga.
Wala lang ganyan niya.
Pero maano pa rin yung, ano, yung damit.
Nagbisyo ka na, nagamit pa.
At least napakinabangan din yung piso.
Ayos na yan.
Grabe na.
Hindi na tayo maghawak.
Binenta, binaklas. Ano to?
Uh, tayo dyan.
Tangina, bali!
Balik.
Hindi, agad. Hindi, pala tatakbo. Wala na kayo dyan.
Isang tornilyo niyan dito, lakay.
So, ito ang dalawa, saan to?
Eh dito, yung tornilyo ng dalawa.
Baka may kailangan unahin dyan ilagay. <laughs> Nakalimutan na.
Yung may ano. Di, may ano siya, may bulb dapat sa loob.
Saan isa nito?
Dito.
Hirap eh.
Ayun lang nung ano, tornilyo niya. Wala na tornilyo dito.
Sa baba yan, sa baba.
Yan dyan sa unahan, oh, yung dalawang tornilyo dyan. Yung parang may goma yata yan.
Oo, may goma to eh.
Ito yung meron to, ito to talaga dito.
Wala man siya natanggal na
Yan, yan. Yan
Ayan, yan.
Ito, ito
Kaya,
yung, yan yung para dito.
lang, ito lang yung dalawa dito.
Pero walang goma.
Wala.
ganyan.
Shoot mo ito rin, oh. Wait lang pre, yung sa baba, yung ano yung baba, yung baba.
Tandaan ninyo, baka mabiglang mabitak yung... <laughs>
Ilalim, ay, bali.
Baka matuluyan.
Hiwalay, hindi. Maghihiwalay na yan.
Wala. Hindi na maghiwalay, kasal na.
Oh, natanggal din pala. Kailangan pala ibukan.
Yan.
Tapos, yun paldo, gil.
five K.
Ay, paldo.
Ito time pre.
five K.
Hindi na ito, natin mo.
Yan.
Tatagay na lang tayo, wala na mabasa mamaya.
Ayun na, nabitak. Nabitak naman pre. Sobrahan, oh.
Eh, ito nga pala, pati pala dapat to, brother.
Ayun, yun.
Ano mo, sa likod.
Ah, hindi mo nakita eh.
Wala na. Kabit na. Tanggalin mo ulit.
Ulit.
Wala na rin ano. Susunod na lang.
Ikaw kung ano, pwede ba? Okay na yan.
Yun na may mga ilalim kung ano, sumit na.
Yung walang jalak dito, ma'am.
Sa akin, brother, ano suggestion mo sa akin?
Black styro naman dyan. Styro.
Ano, kabali yung
Bili ka bagong clearings. Black, wala nga rin ano black.
Ha?
Bili ka bagong clearings. Wala na, wala na yung ano.
D I Y lang ah.
Bawad yun, bawad.
Ha? Bakit?
Ba?
Hmm.
Wala.
Tapos,
<laughs>
Hmm.
pag pwede rin yung sa likod.
Tawagan na. Mga lumagitik-gitik na imupay.
Sa likod, ano mo ng kawad, iinitan mo yung kawad para dumikit.
Bumalik kasi yung pabo.
Ito, dito, di ba
Yun, wala nang ano.
Ayos, wala nang pagpag yan.
paak?
Kain na lang ng pagpag.
Ano mo sa, ano, sa likod.
<laughs>
Kumuha na muna ng kawad na uh, mainit.
Ah, mali, mali.
Didikit mo.
Hindi, ano, hindi na-shoot.
Oo. Parang tahi, parang tahi.
Diyan sa kabila.
Parang parang yung bulak na may ay di ba?
May plan.
Wait, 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 wait.
Ito pa, wala natin para.
Baba mo ulit. Tangina talaga ang dana natin. Pasaway talaga sa dana.
Oo, oh, nakawa ko dito oh. Mga malaglag.
Bakit?
Basag ba?
Ah, basag.
Ba?
Shoot ko pa naman yun.
Ha?
I-trust mo lang.
Try, brother. Try, try. Ha? Try, try.
Atras.
Ha?
Eh, ako.
Atras.
Woo! Wala, hindi pwede. Mababali yung pre.
I-atras mo, atras.
Lalabas ulit.
Kaya pa yan, pwede rin.
Handa, baka mabitak.
Lagay mo dito yung kabila dito. Wala masobrahan sa buka.
Ito sa kabila.
Kamu dito sa kabila, tagalin mo muna.
Sa taas.
Ito na. Diba asag na oh.